Ito na ang inaabangan ng lahat, ang ikasal na ang KimPau. Kalat na kalat sa publiko ang kanilang mga larawan. Kitang-kita kung paano lumuhod si Paulo sa harapan ni Kim Chiu upang alukin ito ng kasal. Matamis na oo ang isinagot ng aktres at masayang nagyakapan. Hiyawan at sigawan ang dumagundong sa venue. Palabas man daw ito o in real life na, kilig overload pa rin ang mararamdaman. Top trending sa lahat ng social media platform, samot-saring reaksyon at opinyon. Ayon sa kanila, kung totoo man ito, congratulations to both of you. Wishing you more blissful of happiness and success in your relationship. Araw-araw nyo na kaming pinapasaya. Nawa ay forever din kayong maging masaya. Sa hirap man o ginhawa, mahal namin kayo. Ayon pa sa isang komento, sa wakas, dumating na ang Mister Right ng buhay ni Kim Chiu. No more pain sa nakaraan. Happy na sila ni Paulo ngayon. Kung What's Wrong Secretary Kim lang iyan, kikiligin pa rin naman kami. Ibang hatak ninyo sa amin. Ayon pa sa isang komento, tuwang-tuwa din ako sa impact. Dahil nabasa ko, maraming nagsasabi na proposal was real and true. Sana wala yan sa scene ng What's Wrong Secretary Kim. Para totoo lahat ang sweet ng KimPau. So much kilig. Tagal ng kissing scene, very very tight hugs. We love you always, KimPau. Ilan lang iyan sa mga banat ng mga supporters. Ang daming nag-aabang sa proposal na ito. Waiting sa pag-amin ng KimPau. Kung real life na ba ito o taping lang, abangan sa mga susunod na update. Kaya huwag kalimutan mag-like and share.